Ba't hinawakan mo na yung ko?
Hindi, ma'am, ah. Ay, ganun talaga yun, ma'am.
Oy, ano yun, kuya?
Ma'am, kayo ba yung magpapahipo, ma'am?
Oo, ako'y magpapahilot. Ang tagal mo naman, kuya. Ano pa tayo nakita?
Ay, pasensya na, ma'am, ha. Traffic kasi ako, ma'am, eh. Ang traffic ko kasi doon, ma'am. Pero okay, mag-alala, ma'am. Talagang sulit naman ho, ma'am. Pag ako po yung nagtrabaho sa inyo, magaling.
Matagal ka na ba naghilot?
Matagal na po ako nanghihipo, ma'am.
Ah, matagal na.
Yes po, ma'am. Matagal na ho, ma'am. Matagal na po ako sa trabaho ko to. Actually, limang taon ho ako, ma'am, sa trabaho ko to, ma'am.
Mm.
Pero ready ready ka na, ma'am, ah. Sakto na yung suot mo, ma'am, ah. Ang ganda ng suot niyo, ma'am, ah.
Ay, oo, kasi nga kaya pa tayo naantay. Kasi matagal na ako hindi nagpapahilot eh.
Ako mag-alala, ma'am. Talagang sulit na sulit talaga kasi pag ako nagtrabaho, full body talaga, ma'am.
Ah, yun yung gusto ko. Full body.
Talagang kompleto, ma'am. Yes, ma'am.
Oo.
Saan ba tayo pwede magtrabaho, ma'am?
Ah, dito na lang tayo.
Diyan na lang, ma'am, sa upuan niyo, ma'am.
Oo, dito na.
Ayan, sige, ma'am.
Ano bang uunahin mo?
Ba? Ah, titignan natin, ma'am, kung saan ba tayo komportable, ma'am. So, um, ta tagilid ka na lang muna ng ganyan, ma'am.
Ah, ganun ba? Sige.
Ayan, ah. Ayan, yan, yan. Mukhang okay rito, ma'am, no? Yan.
Wala ka bang ibang gagamitin? Kamay mo lang?
Wala, ma'am. Ano lang yan talagang, ano lang, ano, ano lang tayo, ma'am, sa trabaho natin, ma'am. Yan, relax ka lang, ma'am, ha?
Ah, ganun, ganun pala yun?
Yes, ma'am. Oo naman. Tagal ko na itong ginagawa, ma'am. Yan, ganyan ka lang ho niyan, ma'am, ha? Huwag ka lang gagalaw niyan, ma'am, ha? Yan, bali.
Oo.
Yan.
Medyo diin-dinan mo naman.
Ah, yes, ma'am. Talagang tagal ko nang ginagawa yan, ma'am, eh.
Para iba yung himas mo.
Ano, ma'am?
Parang iba yung himas mo, yung hawak mo eh.
Ma'am, tagal ko nang ginagawa niya, ma'am. Wala nagreklamo sa akin, ma'am. Talagang professional lang tayo, ma'am. Yan ho talaga yung pag ano ko niyo, ma'am, paghawak niyan, ma'am. Kasi buong katawan ho natin ginagawa yan, ma'am.
Ah, ganun ba yun? Ah,
Opo. Ayun, ma'am, ha.
hinahawakan mo na yung ano ko.
Ano, ma'am?
Ba't hinahawakan mo na yung ko?
Hindi, ma'am, ha. Ay, ganun talaga yun, ma'am. Kailangan ko kasi talagang hawakan yun, ma'am. Ganun, yun ho talaga yung proseso ng trabaho natin, ma'am. Medyo tagilid ka lang ho ng onti, ma'am. Yan. Yan.
Ayan.
Yan.
Iba naman yung himas mo.
Ha? Ano, ma'am?
Parang iba naman yung himas mo. Pababa na eh.
Ay, hindi ganun talaga yun, ma'am. Kailangan ko kasing buong katawan ma mahihipo ho natin, ma'am. Okay, ma'am?
Ganun ba yun?
Yes, ma'am. Ganun ho talaga yun, ma'am. Sige, ma'am. Relax ka lang, ma'am, ha? Okay, ma'am. Ma, dahan-dahan nila natin, ma'am, ha? Pasok ko na, ma'am, ha?
Hoy, ano ba yan?
Ah, ano ba yun, ma'am?
Eh, ba't nangahawa ka na? Hihipuan mo na ako eh. Ma- hindi naman hilot yun eh.
Oo nga, ma'am. Ma'am, ano bang kinuha mo, ma'am? Manghihipo kinuha mo. Talagang hihipuan kita, ma'am. Ano bang, ang gulo mo naman, ma'am, eh.
Anong hipo?
Ha? Ano bang kailangan mo?
Anong hipo? Manghihilot kailangan ko. Ang sakit ng katawan ko. Anong hipo?
Ano manghihilot, ma'am? Hindi ako manghihilot, ma'am. Ginawa naman ako manghihilot. Manghihipo ako, ma'am. Ang gulo mo naman, ma'am, eh.
Ay, kaya ko sinabi manghihilot hinanap.
Modus na naman kayo. Yan na naman kayo. Magbubuk kayo ng manghihipo. Tapos mga taka. Ma'am.
Hoy, hindi ako nagbubuk ng manghihipo. Sino ba naman tao gusto manghipo?
Ma'am. Ang linaw-linaw, chinat kita.
Ay, hindi.
Kailangan mo na manghihipo. Manghihipo ako.
Ay, hindi.
Eh, mga modus kayo eh, para hindi kayo makapagbayad.
Re-report kita. Ire- Hindi, i-report kita.
Sige na, umuwi na ako. Ang gulo niyong kausap eh.
Sabi ko, manghihilot.
Sabi mo manghihipo. Sabi mo manghihipo, tapos magagalit ka pag hinipuan kita. Sige na.
Manghihilot. Hindi manghihipo.